Alam kong mahirap paniwalaan ang sasabihin ko. Pero nakita ko ang katapusan ng mundo. At ako lang, ako lang yata, ang nakakita nito mula sa tuktok ng bundok. Walang naniwala, kahit ang mga tiniyaga kong interviewin habang nagkukunwaring nagsusulat ng horror novel, tumatawa lang. "Oy, creative to ah," sabi ng iba. Pero may ilan, dalawa o tatlo lang, ang parang sandaling napatigil. Lumuwa ang mata, tapos iling. Ayaw nang magsalita. Doon ako lalong kinilabutan, kasi kung totoo ang nakita ko, ibig sabihin, nagsisimula na nga. Ako'y isang security guard sa isang kumpanyang may mina sa bundok. Ang duty ko, mag-ikot, magbantay, at makinig sa audiobook habang naglalaro ng Switch. Relax lang, hanggang dumating ang tanghalian na yon. Umugang ang lupa. Akala ko simpleng lindol lang, madalas yan dito eh. Pero tumagal, lumakas, parang hindi lupa ang gumagalaw. Parang may naglalakad. Sa lakas ng yugo, bumagsak ang mga monitor. Nagtalsikan ang S O P folders. Natapon ang kape ko. Ako, nasa sulok, nanginginig, sinasabi sa sarili, matatapos din to. Matatapos din to. Hanggang may umalingawngaw na sigaw. Malayo, matinis, hindi ko alam kung tao o hindi. Pinilit kong bumangon. Dumungaw ako sa bintana, at nakita ko siya, isang itim na nilalang na parang ulap, parang usok, parang buhay, nakapulupot sa langit. Dumaan mula abot tanaw hanggang abot tanaw. Nagtapon ng anino sa buong lambak. Tapos, may bumagsak. Isang binti. Oo, binti, pero parang poste. Nag-crash sa gitna ng lambak. Parang may dambuhalang Diyos na nilalagay ang paa sa mundo. Binaon ako sa sahig. Paglingon ko, ang hut ko ay parang dinaanan ng buhawi. Hindi ko alam kung ilang minuto akong nakahandusay. Pero nang marinig ko ang pitter-patter ng ulan sa bubong, bumalik ang ulirat ko. Tumingin ulit ako sa labas. At madilim. Hindi madilim dahil gabi, kundi dahil wala ng langit. Isa na lang itong itim na tela ng pagkawasak. May sumigaw ulit, pero hindi lang isa, libo, milyon, boses ng paghihirap, ng takot, parang buong lambak ay sabay-sabay na sumisigaw. Tumingin ako sa itaas, at dumating sila, mga ulo, hindi katawan, ulo lang. Napakalalaki, may dilaw na mata. Karamihan ay mukhang tao, ang ilan, parang pusa, kabayo, o aso. Ang pinaka nakakatakot, mga insekto na may dose-dosenang mata, umiilaw sa dilaw. Sumisigaw sila, pero walang tunog. Binubuka ang bibig, umiiyak, umiikot pero walang ingay. Pagkatapos, umaakyat ulit sila. Tapos papalitan ng panibago, paulit-ulit, habang ang ulan, dugo, pulang ulan. Hindi pa ako umabot sa terminal freakout point ko noon.
Pero malapit na, hanggang narinig ko ang sigaw ng buong lambak. Tunog ng milyon-milyong taong nasisiraan ng bait. Kasama na ako, sumigaw ako, hanggang sa may lasa na ng dugo ang bibig ko. Wala na akong maalala matapos nun, maliban sa pagtakip ko sa mga bintana at hindi na muling sumilip. Pitong araw akong nagkulong, may konting tubig, rasyon, ilaw, mga pocketbook, buhay pa ako, pero tanong ko sa sarili ko, bakit? Araw-araw, dumadaan ang berdeng ilaw sa kalangitan. May kasunod na pag-uga ng lupa, sigaw mula sa langit. Paulit-ulit, parang countdown. Kinuwento ko gamit ang lapis, sa ikapitong araw, mawawala ang agwat ng mga alon ng ilaw. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na. Noong umabot ako sa huling araw, hindi ko na kinaya. Lumabas ako. Ang lambak ay parang impyerno. Nasusunog ang lungsod. May rooftop party pa nga sa isang gusali, parang wala silang alam. Ilang tao ang naglalakad, natutulala, lumuluha. Sumisigaw pa rin ang langit. Mula sa itim na langit, isa pang ulo ang bumaba. At, mukha ko, ako yon. Nakabukas ang bibig, sumisigaw, umiiyak. Tinitigan ko ang sarili kong ulo sa langit habang dumaan ang isang dilaw na liwanag. Flash! Pagmulat ng mata ko, nasa kama na ako. Sa apartment, normal lahat, parang panaginip lang, pero hindi ito panaginip. Lumabas ako, umiikot, pinapanood ang mga tao, mas kaunti na sila, naglakad ako at may nadaanang babae sa business suit, nakatitig sa langit, walang sinasabi, nanginginig, sa tingin ko, naaalala na nila, alam ko kung anong mangyayari sa susunod, magkakaroon ng second terminal freakout point, kapag lahat ng tao, sabay-sabay, naalala ang araw na bumukas ang langit, at dumating ang katapusan. Kung naaalala mo rin, ipagdasal mo na mali ako.